Hiwa itong alimango. Ang sipit na eh, natanggal na. Ah, sige. Ah! <laughs> Lubog mo na.
Matatapon pa.
Subo.
Ayan po, ako'y kakain na rin.
Subuan.
Oo.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Good morning po mga kabeshi.
Ano pa pinapabili ni Ini?
Kami ay pupunta sa palaisdaan.
Bye-bye, Aye.
Bye-bye, nanay. Gusto makita ni nanay si Andres at hindi na nagpakita at binuhat na ni daddy <laughs> habang tulog pa. Good morning po mga kapiti. Kami ay pupunta ngayon sa palaisdaan. At ang pinapabili ni Ate Ini ay panigang magulay, mustasa, siling haba, kamatis, luya daw.
Doon tayo mag-aalmusal. Ah, wala akong dalang luya.
Ay okay lang. Bili na lang. <clears throat> Saya po ni Bobby, oh. <laughs>
Ay, di dito, bibili ako dito ah.
Ah. Ayan po si Daddy at bumili ng paborito niyang budong. <laughs> Mainit pa, mainit na mainit pa. Papakainin ko rin po si Andres at si Bobby. Malapit na po kami kina Ate Ini at dediretso na kami sa palaisdaan. Sabi ni Ay pagkaliko natin, "Mommy, we're going to Teo." <laughs> Ang galing ni Andres. Na ano na niya, yung memory na.
Oo, doon na parang may gulay.
Ah, hindi na pala meron.
Ah, wala rin ah.
Wala pang mustasa. Ako po ay nakabili na ng kamatis, luya, sibuyas, siling haba.
Wow!
<laughs>
Pagkalikoy, Mami, we're going to Teo?
Yes. Nagulat tayo at hindi naman natin sinasabi pa sa kanya. Siya ay tulog pa kanina.
Siya tulog pa nung isakay ko.
Andito na po kami sa palaisdaan at si Daddy inaayos lang yung kanyang mga dadalhin. Meron po kami dalang lutuan, mga uling, tubig.
Ah, yun nga pala ang aking ano.
Tapos si Ayi ay nakaredy na dito. Ayi! <laughs> Ang aking dala ay si Bobby. Ito po si Bobby. Favorite ang Elmo ni... Aba, bababa na si Bobby! Ito ang aking dala mga kabeshi, itong lutuan. Let's go! We're the campers!
Oh, na kayo kay Mahi, bagal.
Una na kami ni Bobby.
Oo. Dito na kami. <laughs> Patanghali naman si Ayi. Yun nga tulog pa, eh, sinakay ko na eh. Parang tulog-tulog pa siya, ayaw pang bumaba. Nag-iin-in pa. Dito yung aking beauty.
Mainit na si Tita Ini.
<laughs>
<laughs> Gugutom na.
Patanghali ng bata ay.
Cat!
Kami pa uwi na sana sa bahay ay namin.
Sa bahay.
Bakit dito yung pagka minsan may pumapasok na signalhan eh.
Oo.
Swertihan.
Po ay nagpe-prepare na.
Hindi sa may signal nga.
Swertihan niya dito. Ngayon ako walang kasignal-signal ay.
Sino nga sa inyo?
Cat, where's the cat? Cat.
Oh, may takuri.
Oh, baka ikay ano na.
Ito lang sa inyo ko sa kalutuan.
Maliit na pala yung ano eh.
Oh, cat.
Paglagay akala ko malaki.
Oh.
Alin ito? Ito ah.
<laughs> Oo.
<laughs> Pakita. <laughs> Oh, dito ha.
Ay, magsigang na lang tayo dito ng ulam. Kasi kaya dito?
Oh. <laughs> Maliit daw pala yung...
O dito na lang.
Ay, pwede namang peram ng kaldero. Pero dito pa rin lulutuin sa lutuan ko.
Oo.
Baka may kaldero ka diyan.
Ay, ito ay lilinisin ko lang. Dito, ay magsasaing na lang ako dito ah.
Ano lulutuin dito?
Ay, ulam na lang. Lilinisin ko rin to ah.
No, no, no.
Ay, dito hindi nagagamitin. At kung hindi kasya dito, ano bagang lulutuin?
Ay, dito. Una.
Ah, wow, may alimango.
Lalagyan ng...
Ah, wow!
Lalagyan lang...
Gulay, eh.
Ulam ito ah.
Ay, ako na, maglilinis.
Ay, wala nga dito pang kusto.
May pangkuskus yan.
Ay, may sabon ka, meron ako din.
Wala, kailangan ko na ano. Ito nga, kami din na nagluluto. Kung nagluluto pa ka namin, dadala ng mga kaldero. Ay, kami na may nasa...
Meron na pang kuskos.
Ayan.
Oh, yun na may tuwan-tuwa, mami.
Tuwan-tuwa dito. Pakita.
Careful, my boy.
Pakita mo itong dalawa at tuwan-tuwa.
<laughs> Tuwan-tuwa po itong dalawa dito.
Oo. Nga pala yung nagbe-body cam ka. So happy.
Ubusin ko lang ito at may kaunti pa, ah, pero ito yung marami ah.
Pwede naman dito magsaing.
Ay, dito na lang, magsaing.
Pwede naman dito.
Para hindi mo nahugasan yung isa.
Oo.
Yan na lang.
Oo. Ito'y hugas na.
Ay, pwede yan sa gasol.
Pwede.
Oo, ito na may gasol din ah.
Hindi yan tuto, matutuo.
Kaya mo, okay lang.
Ay, ay, be careful, ha? Hindi ka makakalabas.
Huwag mo na hugasan niya isa at dito na lang magsaing niya.
Wow. Ay, saan ka mag-aano ng pagluluto?
Ay, oo, ilalatag ko na. Nasaan yung ating bigas na?
Ang hangin. Pwede rin naman nga doon, para maganda ang view.
Oo.
Kala, mga lulutuin na natin yung buko. Papakulo lang muna tayo. Ay, dito lang tayo magluto. Papakuloy lang muna yung tubig sa mga
Pa na may dalang toyo. Takala ko nga eh, nakakapag-ihaw ng...
Ay, ito ganito na talaga ang kulay.
Ay, oo.
Happy? Happy.
Set up ko na ito ah.
Wow!
Paglulutuan.
Yep, set up na.
Ito meron pang kaunti. Ubusin ko muna.
Ang alam kami may bigas dito.
May dala ako ini.
Madala din si Ate Daddy.
Kaya alam ko sa inyo ko sinila.
Yun na. Bayo na. Binuksan ko na. Oh, tabi, my boy, tabi. Oh! Ito, nahuli ka na ng lambat. Saan kaya maganda magluto? Pag dito na may pwede din ah.
Ay, hindi masusunog yan.
Kahoy.
Kahoy.
Hindi.
Ay, diyan na sa dulo.
Dito ah, mismo. Dito.
Doon na, right, sa dulo.
Dito magluluto tayo, guys.
Daddy.
Si Mami po ay nagtimpla ng kape.
Tikman mo nga.
Thank you, Mami. Aba, Bobby.
Nanay nyo ini.
Tanggalan mo na ng ano. Tanggalan mo na ng sombrero. At yun na may nasa loob na tayo ng...
Sarado pa ate.
Ito lang magtitimpla sa pasang
Pati isa yung tasa. <laughs> Yeah.
Ano, dito mo?
Magpapakulo na ng tubig. Lalagyan na raw ni Ate Nels ng rekado para lumasa na hani.
Ricardo. Sasabay na natin sa pagpapakulo.
Ah, yung iba iwanan mo na dito. Mga hindi, yung uling, ito ah.
Ay, sige. Pagbalik na lang ninyo ulit tayo mag...
Ay, pagka gamitin na ninyo. Baka kami ano pa, matagal pa sa piyesta pa. <laughs>
Sa piyesta naman ay may mga...
Oo.
At eto na yung ating nakatimpla na ito. Papakuluan muna.
Si Ate Nels ang nagtimpla.
Saka niwa na rin po ni Ate Nels itong ano.
Sakwang na ni White.
Ito, meron pa yung kaunti sa saiding ko laang.
Malakas magkakapoy na yan. Mahangin pa naman.
Ho, ay kahapon niya kami doon naglagay. Mahangin ay naluto laang.
Yan po. Mami, si Andres ay tuwan-tuwa sa baby chicken daw.
Tuwa-tuwa. Oo. Eh, nanggigigil. Gustong ganun eh.
Yup.
Nanggigigil siya.
<laughs>
Gustong kunin at ano, ganunin agad eh.
At bukod sa alimango, si Ate Nos daw ay mayroon pang isang tilapia
Isang tilapia.
na isasama natin.
Ay, napisa na ako.
Oh, sana na may huwag umulan.
Kaya nga, ay!
Nakiuulan. At ito po yung ating ano, pinapakulo na sabaw.
Malakas naman yung kuwan.
Sakto lang.
Pag hindi kasya, saka natin ilipat doon. Ay, at least ay mabilis na pagpapakulo.
Oo. Ba naman yung dalawa?
Nagpa, ano na, nagpa-down.
Oh, careful. Careful, my boy.
Nagpa-down na, daddy.
Abo, abo. Biglang bumitaw kay mami. Gustong magpa... Careful, ha? Madulas dyan. You're still a baby. You're still mommy's baby.
Yeah.
Si Andres kagabi, mami, na naginip.
Ano ginapit?
Tulog na tulog ay biglang sumigaw. Oh, what do we do?
<laughs>
<laughs> So, ano na kaya panaginip nito?
Nakulo na, wait. Yung gawa mo, hindi pa.
Titingnan ko.
Eh, anuhin mga mami. O, dito lang ay. Dito lang.
Ah, nakulo na. Ah, hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa.
Mabilis na kulo.
Malapit na. Hindi pa nakulo, hindi pa.
Malapit na. Pero nabula-bula na.
Ilalagay na lang.
Hindi pa nakulo, ini.
Ay, ilalagay ko lang dito sa malapit na.
Ah, ilapit mo lang din.
Para naka-ready na.
Yes. You need what? Yes. You need more. Doon na, ilalagay na lang pagkakulo. Yung alimango.
Yes. Abo! Abo, abo, buhay pa pala ito. Buhay pa.
Oh, no, no, Bobby. Si Bobby mahilig mag-ano sa mga butas-butas. Bobby, no. Ano yan, Daddy? What is that? Ayan.
Tsaka ako'y nakapagsaing na rin di yan eh.
Mm.
Nakakapagluto na.
Oo.
Aba, ay, mabilis nga lang pala kumuluhan eh.
Oo. Kuluan na.
Lalagay na po ni White yung alimango. Ang sipit na eh, natanggal na. Ah, sige. Ah! <laughs> Lubog muna.
Matatapon pa.
Yan.
Muntik pang matapon.
<laughs> Tumagilid.
<laughs> Iya.
Ay,
Muntik pa matapon niya sa bawan.
ay! <laughs> Yan. Mamaya na yung talong. Lulutuin muna natin itong.
Ay, yung isda mamaya na rin.
Oo, mabilis lang ngayon.
Parang kasya naman yata. Yung talong ay madami.
Oo, kasya naman. Ay, kung ilan lang magkasya ang talong.
Oo, iuwi mo na <laughs> lang.
<laughs>
Iya. Para hindi na palipat-lipatan eh.
Bobby namin!
Nakulo na.
Ito po nga yung ano.
Ano bagang puno ito? Eh, pwede lang itong putulin na.
Oo, yan na may marami na.
Ah, damo lang ito, han. Dapat ay may kaunti pa rin damo, han. Hindi masyadong.
Ito naman yung taba.
Oo, oh, ganyan lang.
Oh, luto na siguro ito, honey. Kanina pa.
Abay, oo.
Okay na yan. Maganda na. Kita na yung kuwan. Kita na yung fish pond. Lagay ko na rin kaya itong mga gulay. Ahan eh.
Ay, oo.
Oh, ay, tingnan mo, gumanda naman ang view doon.
At least parang wala nang apoy.
Wala na.
Oo. Ay, ito yung inuubos ko lang ha. Papalitan ko.
Ah, sige, palitan mo na muna. Saka ko ilagay ito. Ah. Mukha kaya na, wala na nga pati ang oven.
Oo. Ayun eh, talagang inuubos ko ito ah.
Okay, kung ilan lang magkasya pati ditong ano. Papaibabaw ko mamaya yan. Ito at ito kanina pa nakakulo.
Oh, ano ka muna?
Ano ba? Wala ko.
Oh, ayan. Kumulo na.
Pwede yun.
Oo. Kumulo na uli. Lakasan ka.
Ang lakasan mo ng kaunti.
Lakas na yan. Oo. Yan na yan.
Ay, hinaan mo muna. Ako maglalagay lang itong gulay. Para maabot yung kamay. Hinaan mo pa, yung kagaya kanina.
Ayan.
Yan.
Yan, meron yan. May apoy yan. Okay na rin yan. Huwag nang palakasan. Okay na yan, ganyan kalakas. Mahirap itong kontrolin ah.
Wait, tanggalin mo na nga yun.
Kaya ang dapat ay yung ano talaga. Dapat talaga yung...
Ayan, at lalagay na kulo-kulo. Ay, teka lang.
Wow.
Magulo. Ayan po, at na, oh, ay naawas. <laughs>
Kulo, ano?
Naluluto na po yung ating sinaklang, yung ating sinisigang.
Papahinaan ko ng kaunting-kaunti laang.
Oo. Malakas masyado ang apoy.
Mahirap ito, mahirap kontrolin, no? Tinabili ko sa TikTok. Tigti 300 din, napakahirap kontrolin.
Maganda po ang aming pagluluto dito. Kaso lang ay natuluan na yung lutuan. Ay namatay na po ang apoy.
Oo, punong-puno na ng tubig.
Nasa bauhan eh.
Oo.
Lilipat po ni White dun sa isang kawali. At doon ko na lang sa loob isasaklang. Ay, naandar pa kaya?
Ay, pinatay ko na. Wala na ito. Ay, oo, puno na ng tubig.
Ay, hindi na siguro naman naawas at uha ah.
Oo. Papatuyuin ko laang ta.
Oh, hindi na naman siguro aawas. At uha ah.
Ayun nang lumabas yung ano, puro tubig na. Try na.
Dito na lang natin isaklang.
Try ko ulit.
Hindi na siguro aawas dito.
Oh, baka umano sa iyo ha.
Sige. Ay, oh. Hindi sasabog.
Hindi.
<laughs> Ayan, inapoyan po ni White ng bago. Hindi sasabog yan, White. <laughs>
Tinanggal ko lang yung tubig. Yan, ganyan lang kalakas.
Teka, wait lang at ating iaayos tong aking niluluto. Yan. Wow. Pwede namang
Oy, baka ito yung ano, matingkalag.
matumbahan eh.
Oo. Hindi stable. Baka lang ay mag-viral ay.
<laughs> Hindi, ilagay mo yun ah.
Tayo walang makain.
Dito ah. Yan. Sige, lapit, lapit mo lang. Yan. Alalay lang.
Alalay lapag ha.
Palakasan mo.
Alalay lapag haluin eh.
Oo. Hindi ko nahahaluin pati yan. Yan, palakasan mo, White, ng apoy. Yan. At yan may malaking kawali na.
Yan.
Yan. Tingnan mo.
Yan na po si Ate Nels.
Kami po inilipat sa kawali.
Kami hindi na magkaigi.
<laughs>
Kanina pa. <laughs> Pero maluluto na.
Oo, malapit na. Yung talong na lang niluluto natin.
80% na guys.
Oo.
Pahinaan ko ng kaunti yan eh.
Oo, masyadong malakas.
<laughs> Ano kaya? Kaigi tayo diyan. Ah, your water. Okay. Daddy will get your water. This one?
Yan na tayo. Yan na yung magiging pa po. Wala na kami ng ano dito. Salamat po. Andito rin po si Bobby.
Okay, come here. Yan, kakain na po guys. Thank you, Lord.
Picture tayo, Dad.
Okay. O kahit mamaya na habang nakain.
Pwede rin. Para maganda nga yung alimango ay.
<laughs>
<laughs>
Mami, your phone.
Lagay mo lang sa dulo.
Nangyari lang ang gagawin ko.
Okay, picture tayo. Ito yung talong.
Kain po tayo. Pakaganda nga naman ng view.
Kain na, Mike.
Oo.
Ah, ay. Ah, ito.
Rice and fish. Nilagyan ko siya ng fish.
Oo. Ito ang kutsara mo.
Pagkakuha sa akin na muna si Bobby.
Sige.
At mauna ka nang kumain.
Paanohin ko na si Ay.
Si Ayang yung unahin. Si Bobby madali lang pakainin.
Oo, mabilis ito. Himayan ko ito ng alimango eh.
Ay, di ka makakapaghimay pag hindi naman ganoon kainitan.
Hangin pati.
Ginhawa naman.
Mahangin.
Taba.
Ano pa, mainit pa.
Okay.
Kalong-kalong ko po si Bobby. Kain po tayo guys.
Wow, taba.
Oh, dilaw, oo.
<laughs> Pakita ko lang ang camera. <laughs> Grabe po, taba. Kita wait.
Dilaw, oo. Oo.
Ano? Dilaw ah.
Dilaw.
Puro taba ng aligi.
Salamat po, ate.
Hindi, ako kakalan sa bawal ito.
Aba yung isang alimango ah.
Abay, ako hindi na yung kakain. <laughs> Kung nandito si Nachula.
Oo nga.
<laughs>
Oo nga.
Ah?
Aba!
Aba dito pa mag-aaway. Shh.
Timmy!
Timmy?
No!
Shh.
Dito pa kayo mag-aaway, baka kami makalmit.
Yeah, it's a cat, Bobby. Oh, they <laughs> fight.
They fight.
Andres say, Mommy, they fight.
They fight, Daddy. They fight.
<laughs> The cat are fighting.
Oh, ayan.
Don't fight.
Ay, you can eat the crab, oh.
Uy, tawayin mo nga na yun.
Then I will give some.
Eh, baka ikimakalmit. Na kaya walis yan ah. Abot nga ako na yan ah.
Walis na lang, Daddy.
Cut mo na at baka tayo mga... Ay, ay, ay! Timmy!
Oh, wait.
Timmy!
Yeah.
Oh, ba.
Nakakatakot naman eh. <laughs> Baka tayo makalmot dito.
<laughs> Lalo pag gabit nag-aaway, parang naiyak na batang.
Talagang ganyan ang mga pusa, mahilig mag-away.
Parang naiyak na batang, wow! Ganun eh. Oh.
Ganyan nga.
They fight, yes.
Paggabi.
<laughs>
Baka wait, biglang diyan pumunta. <laughs>
Hindi.
Nag-away na. Dadalawa ng <laughs> halang.
Timmy!
Oh, I eat, mami.
Nakain pala si Kuya Ay.
You want more sabaw?
Lalagyan ko ng sabaw. Sarap ang sabaw.
Oo.
Wait more.
Lagyan mo, mami, si anong ano ng alimango.
Ito, oh.
Ah, meron na yung taba, oo. Oh, ito po sa hindi pa tapos.
<laughs>
<laughs> Nag-aaway pa.
I eat the crab, ha?
Si Bobby patiently waiting, mami. Ha?
Why are they angry, Dad?
Why are they angry? I don't know.
Why?
They party, they are fighting for food.
Yeah.
Sarap, mami.
Bigay ko kaya itong kwan sa pusa.
Oo, yan. At nang sila yung matino ba?
Nang matigil ng pag-aaway.
Nag-away na.
Timmy!
Abay, doon mo sa balayo ibigay.
Ay, hindi. Yung paghiwalayin ko.
Ah.
Timmy!
Sino ba? Yan.
Para magtigil pag-aaway.
Mas matapang ito, itong gray.
Oo, si ano.
Siya nanunugod.
Timmy. Akin na si, ano, Bobby. Kumain ka na rin. Wow! Kay tita muna.
Umalis na yung mga pusa. <laughs> Binigyan na ni ate ng pagkain. Matapang.
Kain na, Mike.
Oo.
Tapos na po akong kumain. Suboy.
Oo.
Ayan po, ako'y kakain na rin.
Hindi mo na sinusubuan.
Oo.
Display lang po itong aking alimango ah. <laughs> Ako naman hindi rin mahilig sa alimango. <laughs>
Kain ka lang ng sipit, Daddy.
Wow, nakain na si Bobby.
Nilagay ko lahat sa pinggan ko at para maganda sa camera.
Kain ka lang.
<laughs>
Subuan mo pa nga, Janet, si Bobby.
Sige, palagyan ko ng...
Andres, just careful ha. Baka hindi bigla na lalumusot.
Wow, nakain na po
<laughs> May
<laughs>
si Bobby.
alimango yan.
<laughs> Kanina yung masama na ang loob.
Ano yung masama ang loob?
Oo, ngayon na
Sarap.
napapangiti na uli. <laughs>
Ayaw nang bin.
Kay Bobby, oh. With alimango. Wow.
Pagdating ninyo yun ang team higpit naman mag-picnic dito. Ano eh?
Mm.
Ah, sa birthday ni nanay. Pag magandang panahon.
Hindi pa dito nakakaano.
Kailan nga yung birthday na?
Lulutuin na natin at dito, pwedeng dito na lang tayo. Ano eh?
Oo.
Lulutuin na. Tapos dito na lang.
Pwede, opo, ate.
Para yung iba gusto maglangoy. Oh. Makalangoy.
Sarap nga naman ng sabaw. Natural na natural.
Oo.
Aba, ito naman si ano eh.
Walang
Andito na naman. Baka biglang mangalmot. Daddy, oh.
kakain pa kaya ako ng kaunti.
Timmy!
Oo.
Timmy!
Sasabawan ko lang. Ako na may sabaw lang eh. Okay na. Mamaya ako pa kainin yung mga pusang iyan.
More fun.
Oh, ginhawa ng hangin. Ano eh.
Sarap tumambay dito, ate.
Ito mami, subo mo kay Bobby, kay Ayi.
Oh, daddy, baka ano yun si Ay, oh. Timmy.
Jimmy! Sa Facebook ko napapanood. Si Mista, ano, nakalimutan ko na. Ay, ganito rin, pakatan. Sila may kubo sa mismong ganito rin tabing ilog. Ay, siya may pugon lang din ganito. Ay, ang view din na yung ilog pag nagluluto.
Maganda rin yung pugon natin. Ay, di dalawa. Isang butane na sa pugon. Pagka ano, butane muna. Tapos pagka okay na yung pugon.
This is how we know what love is. Jesus Christ laid down his life for us, and we ought to lay down our lives for our brothers and sisters. 1 John 3:16 NIV.